Magandang araw po muli mga kababayan. Ito po muli si Kuya Mamo at muli po tayo nagbabalik dito po sa ating YouTube channel at maging sa ating Facebook page upang ipagkaloob sa inyo mga kababayan yung mga impormasyong napakamahalaga para sa ating mga Pilipino. Sapagkat sa araw na ito, mayroon po tayong revelasyon, ano ho? At ngayon po ay partially malalaman natin yung mga pangalan ng mga buwaya dito po sa Kongreso at sa DPWH. Pero bago tayo tumuloy mga kababayan sa ating talakayan, binabati ko muna po ng isang napakagandang umaga. Ito pong ating mga kababayan Luzon, Visayas, Mindanao at ang ating mga kababayang nariyan sa ibayong dagat. Sana po ay nasa maayos tayong kalagayan sa mga oras nito. Tuloy-tuloy na po tayo mga kababayan sa ating talakayan sa araw na ito. At ngayon po ay itatampok natin ano, sa ating vlog ito pong mag-asawang Discaya. Ito po yung naging kontrobersyal na mag-asawa mga kababayan dahil po dito sa mahigit 40 na luxury cars at gayon po ay siya po ay nakasalang dito po sa investigasyon sa committee ng Blue Ribbon mga kababayan nitong si Marcoleta. At narito po ang kanilang pahayag mga kababayan, atin pong pakinggan. At ito po ay audio lamang sapagkat hindi po tayo pwedeng gumamit ng video mga kababayan dahil ito po ay hindi sa atin. So pakinggan po natin mga kababayan ang kanilang revelasyon.
Pakikisama, gagawa nila ng problema ang project na na-award sa amin sa pamamagitan ng mutual termination o pagkakaroon ng right-of-way problem na pareho nagdudulot ng hindi matuloy ang implementasyon ng mga proyekto. Matapos naming manalo sa mga bidding, may mga opisyal mula sa DPWH ang lumalapit sa amin para humingi at kumuha ng bahagi niya sa halaga ng proyekto. Ang hinihingi nilang porsyento ay hindi bababa sa 10% at umaabot pa sa 25% na naging kondisyon upang hindi maipit ang implementasyon ng kontrata. Ito ay binibigay namin sa kanila ng cash. Ang bawat transaksyon ay may karampatang voucher at ledger na nagsasaad ng mga araw at kung kailan nila ito natanggap. Ilan sa kanila ay sina Terence Calatrava, former Undersecretary of Office of the Presidential Assistant of the Visayas of the Philippines, Kong Roman Romulo of Pasig City, Kong Jojo Ang of Uswag Ilonggo Party List, Congressman Patrick Michael Vargas of Quezon City, Kong Juan Carlos Arjo Atayde of Quezon City, Nicanor Nikki Briones of AGAP Party List, Congressman Marcelino Marcy Teodoro of Marikina, Congressman Florida Robes of San Jose del Monte, Bulacan, Congressman Leandro Jesus Madroño of Romblon, Congressman Benjamin Benjie Agarao Jr., Congressman Florencio Gabriel Bem Noel of Anwar Party List, Kong Leo de Odie Tarriela of Occidental Mindoro, Congressman Reynan Arrogancia of Quezon City, Quezon Province, Kong Marvin Rillo of Quezon City, Kong Teodoro Haresco of Aklan, Kong Antonieta Eudela of Zamboanga Sibugay, Kong Dean Asistio of Caloocan, Kong Marivic Co-Pilar of Quezon City. 21. Mayroon ding mga kinatawan ng ilang politiko na nakikipagtagpo sa amin upang manghingi ng porsyento kapalit ng mga porsyento ng mga proyekto. Ang mga porsyentong ito ay 25% ay ipinipilit sa amin bilang karaniwang kalakaran na wala akong kakayanang tanggihan. Ilan sa kanila ay sina Regional Director Eduardo Virgilio of DPWH Region 5, Director Ramon Ariola III of Unified Management UPMO, District Engineer Henry Alcantara, DPWH Bulacan First, Undersecretary Robert Bernardo, District Engineer Aristotle Ramos of DPWH Metro First, Pasig City, District Engineer Manny Bulusan of DPWH North Manila Deo, District Engineer Edgardo C. Pingol of DPWH Bulacan Subdeo, District Engineer Michael Rosaria of DPWH Quezon Second Deo. Karamihan sa mga kawani ng DPWH na nabanggit sa itaas ay paulit-ulit na binabanggit ang delivery ng pera ay para sa kay Zaldy Co na dapat at least 25%. Si Kong Marvin Rillo naman ay ilang beses na binabanggit ang pangalan ni Speaker Martin Romualdez bilang kanyang malapit na kaibigan. 25. Sa tuwing umiinom kami sa Wine Story sa BGC at Edge sa Shangri-La Mall, sinasabi pa ni Kong Rillo na lahat ng kanyang request para sa pondo ay galing pa mismo sa unprogrammed funds at insertion na inaaprubahan ni Speaker. Ang tao ni Marvin Rillo na si Bogs Magalong ang pumupunta sa amin para kunin ang pera sa aming opisina o sa Wine Story. Si Kong Jojo Ang naman, lagi ring binabanggit sa lahat ng project sa kanya ay papondo ni Speaker at ni Zaldy Co. Mataas ang hinihingi sa project, dagdag pa niya, hindi naman lahat ng pera ay para sa kanya, kundi para kay Speaker at kay Zaldy Co.
Sa lungsod ng Pasig naman, lumapit sa akin ang DPWH Project Engineer na si Angelita Garucha para kolektahin ang parte ni Kong Roman Romulo sa flood control projects noong 2022. 28, number 28. Pagdating ng 2025, si District Engineer Aristotle Ramos ang sumunod na nagpakilala na bagman ni Kong Roman Romulo kung saan 30% ang kanyang hiningi ay para kay Kong Roman Romulo. Sinabihan ko kay D.E. Ramos na masyado namang mataas, ngunit sinabi niya na walang magagawa dito dahil pondo ito galing sa unprogrammed funds at insertion galing sa taas. Sa ilang pagkakataon, ang mga politiko na personal na inabutan ng halaga ayon sa hinihingi nilang porsyento mula sa proyekto. Ang pagbabayad na ito ay hindi naman kagustuhan kundi isang hakbang na ginawa namin dahil sa matinding panggigipit. Ilan sa kanila ay sina Kong Antonieta Eudela kasama ang kanyang asawa, Kong Marvin Rillo of Quezon City, Kong Nicky Briones of AGAP Party List, Arturo N. Atayde, ama ni Kong Arjo Atayde, Kong Florencio Gabriel Bem Noel of Anwaray Party List, Kong Eleandro Jesus Madrona of Romblon, Kong Benjamin Benjie Agarao Jr. Bagamat naging matinding pagsubok ang kabawasan ng pondo na nakalaan sa proyekto, pilit at matapat naming sinusunod ang bawat espesipikasyon na nakasaad sa Program of Works na nakasaad sa proyekto ng DPWH. Nakakasiguro kami na nagawa namin ng maayos at matapat ang bahagi o phase ng proyekto na na-award sa amin. Sa katunayan, hindi kami mababayaran ng DPWH kung hindi ito dumaan at pumasa sa maraming material testing na naaayon sa design ng DPWH. Ina-assess at ini-inspect ng DPWH ang bawat proyekto base sa natapos na parte o accomplishment. Napilitan kami na i-absorb ang kabawasan na ito na nagdudulot ng maliit na kita o pagkalugi sa ilang projects. Para makabawi, dinadamihan na lang namin ang partisipasyon sa mga projects. Taliwas sa mga lumalabas na may mga impormasyon sa publiko, hindi kailanman kami gumawa ng ghost projects. At masugid kami nag-i-inspect sa lahat ng aming mga natapos na projects. Handa po kaming tumistigo ng walang pilit at kusang loob bilang state witness at sabihin ang lahat ng nangyayaring katiwalaan ng Kamara, DPWH at iba pang mga kawani ng gobyerno upang gawin ang tama.
Kami ay lubos na humihingi ng tulong sa Senate Blue Ribbon Committee na pinamumunuan ng butihing Chairman Senator Dante Marcoleta at kay President Bongbong Marcos para sa proteksyon at seguridad ng aming pamilya. Ang salaysay na ito ay kusang loob namin ginawa at walang sino mang pumilit na gawin ito. Sa katotohanan ng lahat ay nilagdaan namin ang salaysay na ito ng kusang loob at walang pumipilit. Sign, Pacifico of Discaya, nagsasalaysay. Notaryado po.
Well, mga kababayan, ito pong revelasyon ng mag-asawang Discaya, kung wala po itong bahid po ng politika, ano ho, ay tiyak na ito na po yung simula na pangalanan lahat po ng mga miyembro ng mga mambabatas na mayroon pong kinalaman dito po sa mga korupsyon, dito po sa flood control project. Ano ho, dahil dito po ay talagang maging ito pong si Romualdez, si Speaker, ay nabanggit na ito pong si Zaldy Co at marami pa pong iba, karamihan nasa Maynila, ano, ito pong sina Atayde at ito pong si Vargas at marami na rin po yung nabanggit na kongresista yung sangkot ano sa ganitong kalakaran. Subalit ito ay partial pa lamang sapagkat maaaring sa mga susunod na araw ay maglahad na rin ng kanilang nalalaman ito po mga ibang kontratista patungkol po dito ano ho, sa mga kung sino yung mga taga-kongreso o kaya sa Senado na nagiging proponent ano ho, at humihingi po ng porsyento dito po sa mga project ng flood control. Kaugnay nito mga kababayan, kanina doon po sa hearing ng Blue Ribbon Committee ay naitanong nito pong si Erwin Tulfo matapos po ng maglahad ng kanilang nalalaman ito pong mag-asawang Discaya ay ibinalik yung tanong doon po sa mga kontratista na naroon po sa harapan at present po sa naturang hearing ano ho. Ang tanong po ni Mr. Erwin Tulfo dito mga kababayan ay sino ba sa inyo yung nakaranas ng naranasan nitong mga asawang Discaya? Ang ibig sabihin mga kababayan ni Tulfo ay kung sino ang nakaranas na magbigay doon po sa mga kongresista o kaya naman sa mga taga DPWH na tulad po ng naranasan nito pong Discaya couple dahil pare-pares naman sila kontratista mga kababayan. So naitanong ngayon ni Tulfo ano But sad to say, mga kababayan, lahat po ng natitira pang mga kontratista na nandoon sa kanilang harapan, lahat po ay sinabing hindi sila nagbibigay ano, sa sino mang individual. Ito man ay mga kongresista or ito man ay mga tao sa DPWH. Kaya naman nagtataka ano, yung hanay ng mga senador ano, dito po sa mga naging pahayag nito pong mga kontratista na kasama doon sa 15 mga kontratistang napangalanan po ng ating Pangulo. So, katakataka, hindi rin naniwala ito pong mga senador ano, na narito sa kanilang harapan. Kaya naman wala po silang magagawa kundi gagawa naman sila ng ibang teknik ano, para naman mapaamin itong mga ito. Pansamantala muna, mga kababayan, tayo po ay mamamaalam ano, at sa mga susunod na oras ay muli tayo magbabalik upang magbigay muli tayo ng mga impormasyon na patungkol sa mga usaping ito. At magkakalap po tayo ng mga magandang impormasyon, mga kababayan, sapagkat sa kasalukuyan ay hindi pa naman tapos yung hearing sa Senado. Ito po muli ang inyong lingkod si Kuya Mamo at muli po tayo magbabalik sa mga susunod na mga sandali. Bye-bye at God bless po.